Pirming ga-viral nga mga reels sa social media ni Miss Angel World.
Hello everyone! Maayong adlaw sa inyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. So in this video nga ay naisipan namin na magsutukil pero kakaibang tinola naman kasi niluto siya sa bamboo.
Ang taga Bato, Leyte nga content creator nagsugod sa pait nga kinabuhi. Unsay kalisod ay diri sa bukid, Miss Angel?
Na bitaw, mangayo kog baon mo eskwela ko di ko tagaan. <laughs> Nya ang ako kapait ingana is kana bitaw mo eskwela ka kanang ang imo sud-an is kanang asin. Pobre jud kaayo, lisod jud kaayo mo di na ko ganahan na maingana.
Karon, hinay-hinay na nga ginakabot ang dugay na niyang mga pangandoy. Ali na, uban ta, chit-chat ato ni.
Ali na, uban ta, chit-chat ato ni.
Maayong buntag, this is your proud Bisdak Boy, Chito Samontina. Isa pod ni sa ako ang ginalantaw sa Facebook ng mga reels nga manglabay lagi sa ato ang newsfeed. Kay grabe pod kanindot sa iyang mga contents. Grabe kaayo intawon ka demure ug kagwapa sa personal. Miss Angel World. Palakpakan nato. Hello! <laughs> Hello, Miss Angel.
Hi. <laughs> May buntag.
Wow, may bunggag lagi. Ma-amaze ko kay kaning imuhang mga contents high quality pud kaayo og dating.
Mm.
Mao na akong gusto mabal-an pod, Miss Angel ba. Kanus-a ka nagsugod aning pagbuhat-buhat og contents nimo man?
Nagsugod ko pagka year twenty twenty-two. After pandemic to siguro.
Pandemic pud. Oh, pandemic pud.
Mm, kanang gitry lang gud nako diri sa mga video-video sa bukid ko kung unsa na man gud naa dira ah.
Mm.
Tapos wa ko nagdahom ba na magka-views man diay oy.
No.
Oh, nya gi-continue nako kay mura magda chance. So kadto dito sa sa una sa YouTube jud ko nagsugod yung video-video ingato.
Ga.
Lisod man diay pero malingaw ra sad ko kay ang akong mga ipambuhat is kanang relatable ra bitaw pod nya.
Mm.
Simple ra pod kaayo, medyo kapoy lang kay long process kay whole day ba siya nimo mo dya.
Mao, mao gyud, mao gyud.
Ga-edit pod nimo. Usahay mag-edit ko dugay kayo mahuman.
Mm.
First time nako na nag-trending ba katong naglechon kog manok Bisaya anja. Ako giparesan og kanang kuan talbos sa kamote.
Mm.
Ni-trending siya, abot siya four hundred twenty thousand niya. Pero wala ko monetize, wala pa ko monetization nato sa Facebook.
Mm.
Didto ko nag-continue ba ay ko ano man day chance. Oy say kay ko ano pa na nako ni improve pa nako, ipakita pa nako kung unsay naa diri sa kabukiran ni nga nga na.
Ala no. Mm.
Oh, didto to siya nagsugod tanan.
Pero katong nagsugod ka, di gyud ingon nga murag kwarta imong apas.
Ay di kanang gi-share lang jud nako kung naa bay chance pag mosulod jud ta og kanang vlogging ngano mo jud naa lang jud sa mga nga Labi na sa una sa ako ah, nag kanang nagkasakit man gud ko sa Manila. Oh.
Ha, wait lang. Na, Manila, nag-usa ka Manila?
Ano, trabaho ko didto. Ay, actually didto ko Manila katong didto na ko nag-eskwela fourth year high school, katong nag-college ko, nag-scholar ko didto, nagtrabaho niya. Pagkahuman na narbaho ko niya, ko nagkasakit ko kay oh may usay nga na marag nagkasakit ko sa apdo na ako, nagka kanang bato oh sa kuan.
Oh, ah, sa gallstone.
<laughs> Apdo, gallbladder, oh, gallstone, nga na nagka-gallstone ko, pero di pa siya grabe niya.
Mm.
Niundang na lang ko og trabaho kay mura mag kamatayon naman ko, oy. <laughs> Oo, oh, nga na ba dyan, di ba ko gusto mamatay.
Kasi trabaho nimo to? Daw, maupo na po. Unsa trabaho nimo dito, Miss Angel?
<laughs> Oh, nga na. Kuan nag sa dito telecommunity ba na kuan product specialist ko didto ah sa una.
So mao gyud pod imong background. Pero before na, Miss Angel, ah, mo mobalik lang sa takadyot sa imong kinabuhi dinhi sa Bato kay na-mention man gud nimo nga ni adto kag Manila fourth year high school dito na kang eskwela tungod sa scholarship.
Bale gikuha ko sa akong tito na wala pa siya pamilya ba. Nya naa siya sa Manila nagtrabaho dugay na gikuha na magyag ka ng pa-eskwela didto kay gusto lagi na ako makahuman og eskwela college kay para ay makahila ko para ma ah
Mm. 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 <laughs> Okay ra, uy.
sana oy kay sa amo man gud diri ang pamilya kanang pobre kaayo ba
Ah.
kay kanong bada pobre pagsugod.
No, <laughs> okay ra.
<laughs> Pobre jud kaayo niya, di ko ganahan na ingani ra jud mi ba. Gusto na ko nga bisan og bata pa kay ko, gusto na ko nga kanang na ako'y thinking na kanang bang gusto na ko mahal og kalisod na akong kuan ba.
Mm.
Lola lolo man ko nagdako, wala jud sa akong mamang papa.
Nganong nganong kay lola ug lolo ka nagdako?
Kanang gibiyaan ko sa akong mama, gibilin ko sa akong mama, six months old pa lang, baby pa. Sa akong lola niya, akong papa wala ko kaila.
Mm.
Oo, kasi sa mga kwento-kwento lang na nga na istorya, istorya lang pero wala jud ko kaila.
Hantod ka karon, Miss Angel? Nagkaila na mo.
Ah, nagkita mi eighteen years old ko sa una na ko sa Manila ingan to niya wala koy kauban ako ra jud dito pero nanarbaho na ko ato na time kay ni-stop mo kog eskwela kay di na nako kaya ba kanang kuan na kayo sa financial ba wala na mo suporta sa ako ah, kay nagkaroon ng problema nga na bisan og nag-scholar ko nagtrabaho ko kanang na siya time na magkinahanglan kong pambayad sa warehouse, mga bill sa kuryente, tubig, nga na nya allowance ako pangkaon, wala man siya nag-work na lang ko kay ni-graduate naman po ko og two years, wala na akong gi-continue pagka two years para mahuman ako ang kanang degree.
Mm.
So nanarbaho na lang ko kay sakto man sad eighteen nya.
Mm.
Nitungha sa akong papa, ingon siya na iya akong kanang human og eskwela para mga promise niya.
Mm.
Ito sad ko.
Mm.
Wala wala man nagkagubot man at nagkagubot man ato na time kay mura mag ni total akong stepmother ba. So ako gikan ako sa mga ingana na sitwasyon sa akong mother side. Di na ako gusto na mabalik mabalik pa sa akong father side ang sitwasyon ba na di na ako ganahan og gubot kay ako ganahan na ingan to sa ako ra kong lola lolo ma masuportahan ma okay ang kinabuhi namo na at least man lang ako ang malahi ba na na, na iba yung daan ba na iba yung path sa kinabuhi na dili ra jud na kanang porke na ka sa bukid is more on magsige ra kag pananom ingan na Which is sustainable man pod na ang panginabuhi nga na.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ang akong gusto ba is na po'y pangwarta ingana ba para dili pod mapareha sa una na nakapamalit og say gusto, labi na pag naay moabot na gibati sa lawas ingana na for medication ingana radyo mapalit ang mga gamit sa kinabuhi ba.
Mm. Kanang pag-ingon nimo, Miss Angel, nga sa bukid ka nagdako, kani nga bukid tong mao ni nga bukid.
Importante ba? Oo, kini jud mismo, kini jud mismo sa bukid namo. Oo.
So naa diri si Lola ug Lolo.
Oo, naa sila.
So mao gyud to'y imong gidak-an nga ginikanan.
Actually, wa ko kabalo na ako dahil sila lolag lolo. <laughs> Pagkabata na ako kay ang tawag sa nako kay parehas man sa akong mga akong tito ug tita ba, mga pag mga, mga uyuan nako. So expect ko sila jud akong ginikanan na nanay o tatay ang tawag na same man sad. So abi nako mao sad to niya. Syempre nagkaisip ko, nakatingala ko kay naa day ning bisita sa kuan na ako daw tong mama.
Mm.
<laughs> So dito na ako na kuan ba na dili din ako ni kuan lolag lolo, pero wala na ko gikuan na maglain akong kuan buot sa ilaha kay ang ilang pagmamahal kay kuan jud wala jud ko nila giisip na apo ra ko, uh, feeling ka na ako ako ang bunso.
What? Mm. Ah.
Oh.
Ah, pero naa kay mga igsoon.
Oh, naa koy igsoon sa akong mama, naa pong igsoon sa akong papa. Pero ang sa akong mama, akong kinamagwangan, sa akong papa, akong pinakabunso nila.
Suod mo sa nakita ba mo?
Ah, sa akong mother side, okay man niya. Akong father, dili. Pero nagkita na mi. Pero dili lagi ang okay kay kanang conflict bitaw.
Mm, mm, mm.
Oh. Kay ah, ang ang iniisip nila sa ako, ah, kanang kwarta bitaw, ingana, suporta, ingana, ingana, ingana hunahuna sa ko. Pero ako ang hunahuna nako, dili ako hunahuna ngana kay ang akong gusto is kana bitaw ang pagmamahal bitaw sa imo papa.
Ma oh.
<laughs> Kay wala na ko na na-experience bitaw na sa tinuod jud nimo na papa.
May mga
Ay, ako. Pero katong na time is wala na nga to nako giniisip kay lisod jud kayo pangwarta ingat to kay gusto nako makasurvive sa pagpuyo namo dito sa kanang Las Piñas. Di ko gusto na ang akong eskwelahan is masayang ra. Ani kamot na jud ko na manarbaho ingana kay para ba dili masayang kay di ko gusto anang after two years na nag-eskwela ka lisod-lisod kay ko kay adlawan mag kanang trabaho ko and then sa gabi mag-eskwela ko.
May imong kinabuhi adto sa Manila.
Wait kayo, oh. Lisod kaayo kay <laughs> ano ba kaila ko ko eh.
Pero okay lang.
<sighs> Di jud di jud siya basta-basta.
So mura tog murag working ka kibali adto sa Manila.
Oh, ana, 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 oh, ingana ako sa Manila.
Unsa may trabaho nimo while gaskwela? Unsa to?
Ah, nag-working student ko sa H R department sa kuan, Southville International School and Colleges sa Las Piñas.
Sa Southville. Yes, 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 yes.
Oh, ingana. Isa pud na sa kana bitong layo ka sa pamilya pag naa kay, for example, mag naa kay bation, ingana.
Mm. Lisod.
Nya, lisod pa kay sa communication sa una kay kanang diri sa bukid wala pa sa cellphone.
Mm, mm.
Antos-antos jud kay sa kanang kamingaw ba pag naa kay <laughs> pag naa kay problema. Pag naa kay pagsad bitaw kay imuha na lang jud tanan kay nang ang imo magong daganan or imong iska istoryahan na komportable jud ka na nasanay ka kasi man siya katong gigikanan jud nimo na parents nimo ako na nagtatay. Pait jud kayo sa una.
Unsa man ninyo pag-communicate?
Wa gyud.
Kailangan pa jud nako na mo kanang muuli kada fiesta, mao jud na among komunikasyon niya. Pag mobalik na pod is wala antos na pod og pila ka tuig para lang makuha jud ang imong gustong pang gikabot sa imong kinabuhi ba, kay naman gusto nako makahuman og eskwela, gusto nako makatrabaho og tarong kay para jud nila. Kay gusto nako mobawas bitaw sa ilang kamaayo sa ako ana, bisag apor ako gibiyaan ako nila is ingana ilang treatment sa ako ah.
Miss Angel, ang katong naa kas Manila nga nagworking ka, nagpuyo ka atong ingon nimo sa imong tito. Lahi na.
Oh, sa boarding house. Oh, sa boarding house.
Sa boarding house.
O kaso nagkaroon ng emergency ba, nagkasakit siya or naa siya problema. So gibiyaan ko niya pag-abot sa ika two years na ako sa college. Hapit na ko mahuman ingan to mga two months na lang siguro mag-graduate na ko. Sa sa sa, sa okay, kuan, oh, ni uli siya diri sa probinsya.
Kalit?
Kampo na lang jud ko na kaya na nako ning tanan, di jud ko mo give up kay di ko mo kuyog niya kay two months na lang mahuman na dyan. Di ko basta-basta akong gibuhat na diri nag-eskwela-eskwela ka palami ra. Dili palami ang akong gibuhat kay gitrabahoan gyud siya, gitrabahoan jud nako siya diya.
Mm.
Mga ingato na edad, di bitaw kana bitong happy happy sa na time kay ko to sixteen, seventeen, eighteen ingato na time.
Ala no.
Happy happy fifteen kana bang magmuok og tulog ako dili jud kanang kanang moabot ko unsa na orasa mga eleven na siguro, tapos matulog ang mata na pud kag mga six A M kay ang akong sulod kanang eight ingana seven.
Mm.
Kailangan jud di ka malate kay og malate ka bawas pod sa allowance nimo tapos sa, sa imo pong performance.
So nakahuman gid pud noon ka.
Nahuman ako ang two years niya. Nag-continue ko og kanang ika three years kay nag-promise na na siya na kanang ipahumaran ko niya ang eskwela. Actually,
Si si, si uncle ni or lahi na po si papa ni?
si papa nako ni.
Ah, okay.
Oh, si tinuod.
Biological.
Oh, nako na tinuod.
Biological father. Okay. Unya.
Pag ingon akong giingnan nga promise di ka na pabayaan kutob magkinausa daw akong kinabuhi. Asa kay ko kay feel kay nako ang sincerity pod ba ingana. Unya di ay gipa-eskwela ko niya, promise niya nga magkay ang two years naman akong scholarship, so kailangan sa mag-perform pog maayo kining pagka third year nako na first sem para makuha na magka-apply na pud kog scholarship ug balik. So nagpa-dean's lister ko kay para maka kanang makakuha ko scholarship, maka-discount ba. Unya gibiyaan ko niya, giteksan ako niya nya kanang dili na daw ko mo-eskwela pa, trabaho na lang daw.
Sige.
So, kanang kuan ba daw sakit kaayo sa ako ah. Kay promise niya na di daw ko niya panapasagdan. Kutob daw na magkinausa akong kinabuhi. Promise niya sa ako asa kanang personal jud. Kaso after semester na gi- gi- gitupad na ko akong promise sa iya ba na magpa-dean's lister ka kay para maka maka-apply kay scholarship para maka-discount sa tuition. Kaso gibiyaan jud ko niya.
Nya college siya after.
Gi-text ako niya, gi-message ako niya sa text. Ako wala lang ko na-reply na. Kapuyan na bitaw ko kung ingana na eksena sa kinabuhi. Bitaw niya bata pa kay ko, daghan kay damage oy. Sige na lang problema sa kanang more on pamilya ba ingana. Di ba na lang ko siya giisip, nagtrabaho na lang ko kay para kuan ba niya. Siyempre eighteen pa ko, wala pa kay ko experience mga ingana. Nagkuan sa ako, nag-cruise ako sa mga kanang bitawng food chain, nag-ingana sa ko kay para makasustain jud ko sa akong panginahanglan kay para lang di ko dili ko makauli diri ah.
Mm.
Oh, mawing uli na lang ko sa probinsya.
Grabe mo giagyan no. Kay sa Edad nga sixteen, disisiyete, disiyotso, kaning mga edara ba kanang gi-enjoy pa ang mga teenagers.
Oh, ingon na jud.
Mo kay grabe ni giagian.
Fight na jud kinabukasan. <laughs>
Kato nga mga panahon na, Miss Angel, wa nimo gipangutana si papa nimo nga nga naman to pa, or wala pod ba ni nisulod si mo una nga ako ba gitong papa ang nag-text ato na ba kay mga ingon ana nga gadagan sa mga utok?
Oo, naa ko'y ingana na kanang basin dili siya, pero bisan og kanang dili ko siya or stepmom to nako, dili na lang ko ipilit akong kaugalingon bitaw. Di na lang ako isiksik kay kanang sakit bitaw. I-text na ko nimo nga ayaw nag-eskwela, ayaw nag-call, wala siya paramdam after all ingat to. Ingat to na inisip na lang nako na kanang manarbaho na lang jud ko kay mao man jud ni di na jud di naman jud nako mapilit na mahuman pa jud nako akong pag-eskwela, pero naa man ko'y choice na mobalik inig mobalik pag naa na ko'y kwarta.
Wait lang ha, si si papa nimo karon naka-communicate ba mo balik or wala na gyud?
After ato wala na jud.
Wala.
Oh, wala na jud paramdam.
Pero unsay imong gibati na ba kay suko ba ka sa iya kanang tinuod? Miss Angel.
Sa una suko jud kaayo ko kay kanang gipun-an ra niya ang kasuko nako kay ay pagkabata nako kanang naghuot jud ko niya, kanang nagpadala ko siya suwat sa una na pero kuhaon daw ko niya, asa-asa pud kaayo ko kay naghuot bitaw ko kanang gusto ko ko ma-experience ang pagmamahal sa tinuod na papa jud nako kay gusto ko ma-experience na papa makita nimo, uy, siya na ay papa tinuod na niya ako kay lolo ra ayan na.
Papa.
Wala na sad ko ni paramdam niya kay kanang kanang sakit sakit, pero wala na to, pasaylo na lang ko siya kay mao man jud to'y kuan, di man nato mapugos, mao man jud to'y nakatadhana para sa among duha nga kay feeling man gud nako pag mo mo siksik ako duro, feeling ako magkagubot ra sila sa kay tungod nako kay ang ilang giniisip kailangan daw nako og ana ra daw ako kailangan o dili man gud ako kailangan kay ako ra jud papa.
<laughs> Kwarta. Ay mo ang kinabuhi, Miss Angel, mura jud sa salida.
<laughs> Kay na di sunod.
No? Oo.
<laughs>
Mura gyud sig taon sa salida. Ang imuhang stepmother is dili Bisaya, ano? Tagalog.
Oo, taga Cavite niya siya.
Ah, Cavite.
Unya ginaistorya pa jud ko niya. Ang turn off sa ako ah, bisag naingan niya ang among sitwasyon sa akong pamilya, sa akong mama ug papa. Love gihapon nako akong mama, pero dili lang niya siraan sa akong stepmother. Kay ingon akong stepmother nga kanang dili daw nako to papa. Iyang iyang bana.
Ah.
Ingon siya nga ay kana daw akong mama is naa siya laing uyab-uyab ato na time na ang ako magong mama katulong sa ilang balay.
Mm.
So kumbaga na-rape ko ng akong mama niya, ako ang naging resulta.
Ah. Ah, si sa imong mga gipang-agian sa tan-aw nimo naka na-heal na ba ka or healing pa gyapon?
Nako, wala na ko'y wala na ko sa ako ah.
Ah.
Part na jud to siya sa kanang mga pagsubok sa kanang mga challenges ba.
Mm.
Okay na ko basta kay okay ang ilang kinabuhi, okay na sad ko, happy na sad ko.
Okay na sad. Ay, nya nahisgot man to nimo nga Niana ka nga motong nagkugi ka ato sa Manila. Eh, gusto nimo nga murag maarang-arang niya kinabuhi. Unsa kalisod ay diri sa bukid, Miss Angel?
Na bitaw, mangayo kog baon mo eskwela ko, di ko tagaan. <laughs> Kay Oo, ay nga na kana bang maglagot ka na bitaw akong bation bitaw mangayo kog baon ni tatay or ni nanay, kana bang mangayo ko ni nanay, wala.
Kay wa pa ikahatag siya. Mm.
Mangayo ko ni tatay, maingon wala. Ang akong bation no kay kasuko na kaluoy. Unya mo kanang layo man kayo among baktasonon ngadto sa eskwela, magbaktas ra ko. Ang akong tsinelas kay kana bitang buslot. <laughs> Buslot niya, babae ba ako, murag kana bitang maulaw ko niya. Aling mangisnak na, maulaw sad ko kay wa ko'y kakuan ba niya, mag-atik-atik ra ko na mugawas, busy-busyhan, nga na pakli-pakli sa notebook, bisag wa sige gibasa niya.
Mm, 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 mm.
Maghuwat ra kog mahuman ng snack, mahuman na po kog pakli. Kay wa ko snack lagi, ma makuan ko ba kanang gutomon ako magtan-aw na niya, maulaw sad ko. Nya ang akong kapait nga na is kana bitaw mo eskwela ka, kanang ang imong sud-an is kanang asin. Nga pobre jud kaayo, <laughs> lisod jud kaayo mo di na ko ganahan na maingana. Kay lisod, lisod jud.
Lang kan-on niya asin.
Wala pa gani luto kanang kamuti ra niya. Ang among ginabuhat sa kamuti sa una is kanang bitawng dugmokon nako siya nya butang kanang tubig na ininit, nya butang asin. Tsaka ko na una kami na lang jud pinakapobre sa kalibutan. <laughs>
Katong ni undang kag trabaho sa telecommunication, ni uli ka dire kay murag feeling nimo matay na magyud ko dito, na feel naka-feel ba ka nga murag failure ka ato kay wa man nimo nadayon ang hayahay nga kinabuhi? Unsa may
Dili, dili, dili pa katapusan.
wa gyud ka ni kuan ato?
Oh, kamatayon pa lang ko pero di pa ni katapusan. <laughs> Period ba?
Unsa giplano nimo ato, Miss Angel?
Gusto ko maayo. Kanang gusto ko muuli sa amo kay murag di ko maayo diri kay wala akong ginikanan, murag wala akong comfort og diri og dili jud ko muuli, murag diri na ko mamatay.
Mm, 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 mm. Pero unsa may unsa may solusyon nimo ato nga para umura og kanang plano nimo nga unsa may magpahulay sa ko, magpaayos ako, unya unsa may sunod nimo nga step unta ato?
Di na ko muuli kay murag last jud ni nako kinabuhi ah, pag muuli pa ko murag same story na lang sad na working gihapon niya, lisod gihapon kay ang akong sweldo igo ra jud.
Okay. Kanus-a ka ingon nga ni skyrocket imo ang kasikat? Unsa pinakaunang viral video gyud nimo?
Mm.
Sa lechon.
Lechon, panit sa lechon. Murag first time nila nakita na naay babae na nagbunot sa tibuok lechon. Didto siya nag-start nya naka-idea na ko na ah ingani ra diay para mo boom boom boom.
Ah.
Kabalo na ko sa idea na kana bitaw ang akong idea is ang technique is kana bitaw murag bag-o sa pananaw sa mga tao o induto nimo ang quality sa video, ira mura bag ibuhos na nimo tanang effort nimo.
Mga tao. Mm. Unya, unsang tuiga ka sugod nga na, na monetize na gyud ka sa Facebook?
Wala dali ara gyud kay kaluyan gani kuno, kaluyan kaluyan ko sa Ginoo kay murag pinangga jud kay ko niya ba na wa ko niya pasagdi kay sa face sa YouTube dugay ko na monetize pero okay ra.
Mm. Mm.
Okay dya sa kanang Facebook two months na monetize ko. Nya nakuha dayon nako one month, two months ko sige upload every day, wala ko gi lungan og abot na dayon ko one hundred k. Wala di ko chance sa Facebook. Hindi Tao followers.
one hundred, wait, one hundred k, one hundred thousand, pal, abi na ko, one hundred thousand na iyang nakuha nga kwarta.
Hoy! one hundred k. <laughs> one hundred K thousand followers dayon sa Facebook.
one one hundred thousand followers na dahil imong nakuan. Mm.
Niabot ang time nga try naman ako nang dili naman pang bukid na puro na balik-balik kay murag mapun-an may murag sila man nimo i-sorry-sorry sa imong kinabuhi kay apangan ba sa akong vlog kay world nya ang world dai ni puro dai bukid nya.
Right. Mm. Lagi. Ah.
Ako na po silang gi, gilain ang timpla ba kan kaon na po ko mga mukbang-mukbang na mapagkaon.
Uh, dili ako mangutana pila pero katong una nimong nadawat nga sweldo sa Meta sa may gibati nimo.
Ay, oo. Lukso-lukso eh.
Sabi ko sa inyo.
Lord. <laughs> Kanang wa ko nag-expect na ingani diay ni na kanang ang akong gipangayo is kanang makasupport ko sa pamilya, maka-provide ko. Nya, maka-provide pud ko, maka-save pud ko sa akong kaugalingon para sa future. Sobra man diay.
Ni nihisgot, sorry kayo, pero nihisgot man gud nga ni ana nga palangga ko sa Ginoo kay duha ka bulan pa lang monetize na ka.
Mm.
Kay nakita man ni Lord imong kaagi, Miss Angel.
Mm.
Imong kalisod di gyud
Di jud ka pasagdan basta magkugay makaagi jud.
ayo.
<laughs> Dili.
Pero ang pinakadako nimo nga sweldo sa Facebook, di lang ko mangutana pila, pero unsay gibuhat?
First jud is priority jud nako akong mga kuan oy, katiguangan. <laughs> Ay afford naman magpa-check up nga na sa mga gipambati giuna jud nako sila kay kana bitaw mga yango, oh, sakit ang dire, sakit ang dire.
Unsay gibuhat nimo?
Daghan na kaayong mga kuan ba kasi tiguang naman normal sa katiguangan pero kana bitawng ipatan-aw jud nako ba para naa pod sila yung mga mapalit na maintenance makanindot man jud na ipa-check up sa daan usa mo palit og maintenance kay para mabal-an jud unsay sakto.
Mm. Mm. Mm, mm.
Nga na akong giuna. Then next is kanang wala man lagi miyuta. <laughs> Sa pa jud mi dire. Sa kanang pa akong tatay kanang bata pa siya. Diri ana jud mi, dira mo na iyang basak na gitrabaho sukad pagkabata pa niya.
Nya dili iya.
Pero ang kining kuan buutan ang tag-iya inga ning basak atong diri ah puhon-puhon basig mapalit na namo kaluy-an sa Ginoo. Mo gipahawa na mi iya na actually last year. Gipahawa mi. Mo jud akong gi batihan jud og trabaho ba kay para dili ko gusto na mag-uol bitaw sila na pahawaon asa na mi. Hinga na nipalit jud ko dayon og nag-invest dayon ko yuta.
Hello.
<laughs>
Welcome, welcome sa ginapatukod nimo. <laughs> Imo.
Thank you.
Bitaw. So Miss Angel, mao na nitong imuhang gi imuhang dream house nga ginapatukod na.
Gana mm, pohon, pohon, kaloyan. <laughs>
Ah. So ang ganahan nimo marag pina-countryside pero naa ba kay nagikuhaan ani nga idea?
Ay, oh, sa Pinterest lang kasagaran.
Sa Pinterest sa gid pod.
Oy, mga vintage ba, mga ingana.
Ah.
Nindot kaayo.
Hala no. Pero, pero kani ang imuhang napalit nga property ani dire unsa man ni kadako?
Kuan siya three thousand square meter.
Uy, dako kaayo.
Nabasakan.
Almost half hectare na siya. So so kani diri ah murag imo ning dalan-dalan.
Oh, pathway ni siya, di ba? Murag agianan sa Reyna ba?
Pathway. Pero unsa kaning naka-pile unsaon man nimo ni?
Tambakan ni siya, ingani kahabog iyang tambak kay basta man gud siya.
Ay, oo, bitaw puno.
Apil ni siya diri ah, pero mas giuna ni kay agianan man lagi.
Hala kanindot. So kani murag two story ra ni or pila man ka story?
Ah, bali lima na siya.
La, pagtarong ba?
Lima na siya.
Lima ka story ni.
Yes.
One, two, nganong naabot man kag lima?
Ah, lima siya kay anha ko mamahaw ini ka Monday, ja Tuesday. <laughs>
Bitaw to story ni.
Ah, to story siya.
To story pero high o marag pina-high ceiling siya nga dating ba.
Ah. Ah. Ah, inga na. Ah.
Kanus-a man ang target nga mahuman siya?
Actually, gitagaan ko sila two weeks. <laughs> Una, dugay na jud nako ni pangarap.
Pangandoy. Oh.
Mm, dugay na nako ni pangarap na gusto nako ingani pagtan-aw ko sa mga Pinterest, ingan ingan na siya.
Mm.
Makapahimo pero asa pod dapit. Oh, asa pod dapit.
Oh.
Gusto nako sa dream na kanang lugar na na-invest nako na makaingon jud ko kaugalingon na yuta kay lisod man nga magpahimo kang ingani kubo-kubo niya pahuwaon na day ka sakit pud kay sa heart.
Mm. Mm. Mm.
Gusto nimo kanang ma, maingon jud nimo nga ako ni.
Oh, bitaw chit-chat ako ni ano.
<laughs> Matawag jud ato ni. <laughs> Matawag.
<laughs> So mo na na gapaningkamot gyud ka sa imong kuan.
Oh, paningkamot ako. Grabe kay akong upload tig lima, tag upat, ana, grabe jud kaayo.
Mm. Mm.
Hinahinay lang, ampo lang nako ni tanan, hinahinay ra jud kay para di ta mabuang.
Mm. Mm.
<laughs> Wala gyud nag-M M na sa una wara man toy piso ra man tig pangayo karon nag-M M na.
Ka-proud gyud sa inyo.
<laughs> Ah.
<laughs> Sa una, ingon nimo Miss Angel nga maulaw pa ka kay imong baon gibalot pa sa dahon unya imong pagkaon kay kamote, tangag tubig.
Hmm, ingan na.
Karon unsa may imong mga unsa man na may nabag-o?
Yeah, naniudto lang kog lechon. <laughs> Di, joke lang. Kaan, humble kaayo. Eh, humble lang dapat kay wala kabalo kay kining tanan hinugma na jud ni nato.
Tinuod.
Mm. Kining tanan is imo ni bunga ni sa imong pagpaningkamot pero dili ni tungod sa kung wala sila, kung wala siya, kung wala siya.
Mm.
Oh, tinuod oh.
Tinuod yun.
Siya syempre og limpyo imo kasing-kasing, limpyo imo huna-huna, uban na pa sa paningkamot po. Di ka sige po kag katulog.
Uh, pareho, pareho gyud kay utok ni Miss Angel.
<laughs> Oh. <laughs> Oh, inga na, uban na po sa pagkugi, kugi jud.
Wala lang, na-happy ko for you. Yeah, what a good. Ako naman kahilagan eh.
Nahilak ko na sa ikaw. Ay, pero parang whole, parang whole chichat yata na to. Sige ko hilak. Naunsa naman eh.
Dahil, na-touch lang ko kay na-touch lang jud ko sa pag-accommodate nimo nako kay sa imong giagian nga kalisod sa una kanang imong kinaon nya imo ang gi pagdawat nimo sa kuha dire gilitsyonan ko nimo, so nata na-touch kay ko, touch jud kay ko.
<laughs> Hmm.
Salamat Miss Angel kay
Salamat po kay Mag-oy ka dito.
dahil na-bless ko sa imong life.
Salamat po kay kay abot po ka dire layo abaya.
Saba diya eh. <laughs> Nakuan ko na na-bless jud ko sa imong kinabuhi Miss Angel niya.
<laughs>
Mao gyud na nga grabe ang grabe ang blessing na gihatag sa imo sa Ginoo sa imo kay tungod sa imong kaagi ug tungod sa imong pag-acknowledge gyud sa Ginoo. Ma- maka-testify gyud ko ana ang tawag gyud nga kahibaw sa sa limitasyon sa usa ka tawo bitaw nga kanang nga kahibalo sila nga kaning tanan lumalabay ra ni, kaning tanan kay gihulam ra ni, mas gina bless gyud maayo sa Ginoo. Before lang ta mahuman Miss Angel, wala ko kahibaw og okay ba nimo ni, but in kaso lang galantaw si si Papa nimo.
Kailan ko lang tao eh.
Basin lang di ay. Basin na kay mensahe kay Papa nimo.
Ah, ah. Tagalog man siya, oy.
Basta ma oh.
Hi.
<laughs>
<laughs> Kumusta? Um, sana okay ka lang. Dito lang ako naghihintay sa'yo. <laughs> Yun lang.
Sa gaulat yapon kasi yan. Miss Angel.
Oo, kasi gusto, parang gusto ko pa rin nga yung may okay yung relationship na mo kay murag gaan kayo sa paminaw, no?
Mm. Yeah.
Bisag kanang wala sa imong tanan pero kung kanang okay ang imong pamilya. Ah,
Kay nanay o kay tatay basig na kay gusto nga eh.
sa nanay ug tatay no, salamat kaayo. Grabe kung wa tinuod jud ay ingon sa akong nanay no, pagkabata nako. Wala nagdako ako bukog ug wala ako.
Mm, mm, mm.
<laughs> Ingon si sige siya gyaw ba. Daghan kayo salamat kay tungod sa inyo ni dako kog ingani. Gwapa. <laughs> Char.
<laughs> Mm.
Joke. Daghan kayo salamat sa akong nanay tatay unya kanang buligin pa sila sa Ginoo taas kay na kinabuhi no kay para daghan pa kay itong makuan na memories sa kalibutan.
Mm. So bitaw, Miss Angel, sa makausab, salamat kayo. Grabe ka salamat yun. O sa tanang mga bisdak, uh, kani, pride na to ni si Miss Angel. Masaday ni ka proud bisdak nga taga Bato Leyte. So, suportahan nato siya perminti ug uh, kabalo ko nga si Lord mas i-bless pa tag maayo niya. Especially karon nga nabal-an na mo ang imong istorya sa kinabuhi. Sa programang Binisaya CHITchat ato ni usa na pod ka inspiring na storya sa kinabuhi ang atoang the feature og nakahimamat rong adlaw. Miss Angel World, daghan kay salamat.
Thank you.
Salamat, Miss Angel.
<laughs> Salamat pud kaayo.
Grabe ka salamat.
Niabot ka diri mo na expect.
Natandog jud ko. Saba ra gud abi ako lagi salamat
<laughs>
Sa tanang Bisaya.
lagi.
CHITchat Ato Ni, inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Ali na, uban ta, CHITchat Ato Ni.